Mukhang nagkatampuhan nga ang celebrity couple na sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Ito ay based na rin sa pag-amin ng aktor sa kanyang panayam sa vlog ni Habe Anzures ng Pareng Habe Studios na ibinandere kagabi June 12 sa YouTube channel. Matatanda ang ilang buwan nang nabalitang hiwalay na ang Gerald pero matindi itong pinabulaanan ng aktor sa mga panayam niya kina Toni Gonzaga, Karen Davila, at Julius Babao kamakailan para sa promo ng bago niyang seryeng Sins of the Father, na eere na ngayong Hunyo. Dagdag pa na may lumabas na video na hinatid ni Gerald si Julia sa airport nung papunta itong Dubai kamakailan na naging resibo para nga sabihing hindi hiwalay ang dalawa. Matatanda ang solo travel si Julia nung nagpunta siya sa Chefchaouen, Sahara Desert, Marrakesh sa Morocco nitong Abril at ang huli ay itong ang Dubai. Bukod dito ay wala rin ang aktor sa birthday party ng Mommy Marjorie Barretto ng aktres na lalong pinagtakhan ng netizens dahil nga every events ng pamilya ng dalaga ay present ang boyfriend niya. Sa Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz at Mama Loy kasama si Dyosa Pockoh ay iginiit ng una na may source siyang may tampuhan sina Gerald at Julia pero kung sinabi nga ng aktor na sila pa rin ng aktres, eh, di mas maganda na sila pa rin, sambit ni Ogie. Kaso nadulas si Gerald sa vlog at nakwento niyang, in a way naging unfair ako sa partner ko and right now I've realized na okay kailangan ng bumawi brother kasi ganuan din parang si misis mo. Very supportive kasi si Julia, lahat ng ginagawa ko hindi ko magagawa without her understanding, without her patience. Uunahan na kita, ako muna babawi tapos bumawi ka rin kay misis mo, mauna na ako. Napagkwentuhan kasi nina Gerald at ni Habe ang tungkol sa pagiging family man ng huli at nasambit niya na may tatlo na silang anak ng misis niya simula noong 2021 at inaming every year ay nanganganak ang asawa niya. Samantala, inamin din ni Gerald na mahilig ding mag-travel si Julia. Actually, we're with Habe, almost on the same boat naman na lagi kong sinasabi na stabilize muna, si Julia kasi mahilig ding mag-travel, take vacation. Although, nagbe-vacation naman kami kasi she works hard and I work hard also. With her is the first time na kapag nagbabakasyon ako ay nakaka-relax ako kasi before when I take a vacation, I'm like, parang naagat, agitated, ako, eh.
Kailangan may ginagawa akong productive, ang weird pero hindi ko ma-explain, in a way naging unfair ako sa partner ko at kailangan kong bumawi, pag-amin ng aktor. Tanong sa kanya ni Pareng Habe, bumabawi ka ngayon? Bumabawi naman, pero sana walang ma-offend, parang business yan na lahat ng energy mo dito mo binigay, tapos other businesses mo hindi mo masyadong napantayan, di ba medyo mararattle si Julia? In all fairness naman stable naman lahat, so, it's time na bumawi na rin, paliwanag mabuti ni Gerald. Tanong ni Habe, so, you can say na with Julia happily naman, moving forward, strong as ever. Mabilis na sagot ni Gerald, yeah, yes sir.